Hi guys, naputol yung video. <laughs> Buti naman naputol yung video kasi ang haba ko talagang mag-video. Siguro bago ako magtanim ulit, mag-continuous ng tanim, maglilinis muna ako ng, ng shop. Maglilinis muna ako ng tawag dito, ng lugar. Yan. Ito guys, oh, ang ganda oh. Oh ha? Si Wilsonii ay. Dalawang ganito ko. Hmm. Wilsonii ay. Or mas more on variegated ano siya. Variegated uh, Matoda. Hmm. Dalawang puno meron ako nito guys. Dalawang puno. Hmm. Diba? Si Rugosum. Ang mahal ng Rugosum guys. Oh. one hundred fifty na lang. Saan ka pa? Hmm. Rugosum. Si El Choco. Mura lang, seventy lang. Ecuadorian plants yan guys. Yung mga alam naman nila na mahal ang Ecuadorian plants. Yan. Musta ka? Okay naman siya. Though hindi siya ganun ka-healthy, pero okay na. Si ano daw to? Si Red Cardinal. Hindi ko na siya kukulitin. Kung mabubuhay, mabuhay. Hindi ko pa nadala yung scalpel ko. Pinri sa akin ni Mai. Yung may-ari ng page na pinaglalayban ko. Mas madalas piniprehan niya ako ng halaman. Kasi mas marami siyang halaman kaysa sa akin. Ito yung isa kong ano, yung isang tawag dito, Wilsonii or si variegated uh, ano, Matoda. Hindi ko siya masabing Wilsonii talaga eh. Kasi si Wilsonii, sinearch ko. Hindi ganito eh. Palagay ko mas variegated Matoda siya. Hmm. Variegated Matoda. Pero yung binilhan ko sa ano, sa Davao, Wilsonii daw siya. Oh. Hmm. Variegated yan siya guys. Ito oh, variegation niya. Hindi siya hindi siya splash variegation ah. Variegated talaga siya oh. Yan, kalat oh. Ayan oh, kalat, kalat. Hindi siya sports variegation. Hindi siya sports variegated. Kundi variegated talaga siya. As in talagang parang ano, ang variegation niya parang ano, uh, fiddle, fiddle leaf. Fiddle, Ito kahapon, peach kuchin ako ng peach kuchin. May video ko guys, sa isang video ko, peach kuchin ako ng peach kuchin. Ngayon ko na lang maitatama kasi hindi nga ako marunong mag <laughs> hindi ako marunong mag ano, tawag dito, mag-edit. Si Peach Panama to guys, Peach Panama. Okay? Si Peach Panama. Pasensya na guys, Peach Panama yan siya, si Peach Panama. Yan, ito may may-ari na nito. Sana all. Ang ganda oh. Alam nyo guys, mas maganda siya sa personal. As in parang nag-o-orange-orange siya. Kulay niya parang nag-o-orangey. Ganda guys. Puti pa siya. Pinlex ko to. May may-ari na nito kay madam ko. Hindi pa siya bayad pero at talagang minine na niya. Di, sa December ko na lang daw ipaship kasi nga naiintindihan ko siya, mahirap magtanim. Mahirap magtanim. December ko na lang daw siya ipaship. Ito yun, no, mga order niya. Ito, four hundred. Tas ito, um, alam ko, two hundred fifty yata yan. Kasi magkano, ano ko dito eh. Kaya two fifty yata to. Tas ito, two hundred lang yata yan. Yan. Ito, ito, kanya yan. Tas ito, si Red Rib at saka ito, si Peach Panama. May may-ari na nito. Ang ganda ng Fuji Red ko, oh. Si Fuji Red. Di ba bongga? Okay lang kahit hindi nila ma-mine. Carry boom boom lang yan sa akin. Oh, ganda oh. Tsaka si, um, sino ba to? Ito pa oh, si Super Red. Mm, guys, oh, Super Red. Tangkad na niyan guys. Hindi yan maliliit. three fifty na lang. three fifty, three fifty. Ang three hundred, ito, maliit lang kasi. Kaya three hundred na lang siya. Si Super White. Sige, three hundred lang to. Sa ngayon na three hundred. Kasi medyo maliit pa siya. Hmm. Pero pag ito tumangkad na ng kasing tangkad na ito, oh guys, oh, ganyan lang siya, oh. Hmm. As in, mas matangkad ito. Hmm. Ito, mas matangkad. Pag ito naging kasing tangkad nito, three fifty na rin. Kaya hindi ko rin siya masyadong sino-showcase. Yan. Kasi, nai-enjoy ko pa naman siya eh. Nai-enjoy ko siya. So, okay lang kahit na hindi masyadong ano, carry boom boom lang yan. Sige.
Ang dami ko na naman videos. Ito si Vanilla Panama. Hmm. Si Vanilla Panama to guys. Vanilla Panama na nagiging Red Panama na oh. Parang si Red Panama na siya. Dalawang puno. Ganyan ako guys kapag kayong ang haba na puputulin ko tapos yun. Ganun lang. Puputulin ko siya tapos sige. Tatabi ko lang siya. Kasi kap-, ang haba na niya eh. Ang haba. Tapos walang dahon sa ilalim. Pinuputol ko. Ayoko nung may ano. Mm. See? Nawala. Any mens. Ay nako. Wala. Walang. Ang selan pala nito. Ang selan. Dapat talaga kapag ka ano. Mm. Pati yung mother na tegi. Parang wala yata akong mapapakinabangan dito sa Black Widuri. Sana naman meron. Ayun, mukhang mabubuhay to. Itong Black Widuri na to. Ayun, dalawa. Dalawa. Mukhang mat-, mata, mata, maganda-ganda tayo nito. Tsaka ito. Huwag nang mapakialaman pa. Ang hirap mag... Akala siguro ng mga ano, ang, ang bilis, ang dali lang magbuhay ng ano, sala sa init, sala sa lamig ang ano, ang tawag dito, ang aglaw. Kaya guys, huwag kayong masyadong ano, sana, sala sa init, sala sa lamig ang aglaw. Ang hirap niyang alagaan. Yan. Chinecheck ko yung mga ano ko, mga propa ko. Kung may mga shoot na, pagka may mga shoot na, benta na. Ang galing nito, oh. Ang tibay ng ano. Alam nyo guys, kaya ako mahilig magpropa. Eh kasi kahit pa paano, para mabenta ng mura. Kasi yung iba gusto lang naman din ma-experience eh. Kung paano magkaroon. Eh, ka, at least, kasi yung iba hindi gusto, mahilig sa halaman, hindi naman mahilig yung halaman sa kanila. Pero at least kung makakabili sila ng mura, kung matsambahan nilang mabuhay, eh at least mura lang. Parang ako ganun. Pag natsambahan ko ng mura, eh di at least nabuhay ko. Pag hindi ko naman siya nabuhay, at least mura lang. Yung mga ganun. Kaya ako mahilig magtropa. Kasi naiintindihan ko yung ano, mga needs ng mga kapwa ko plantita. Kaya lang talagang minsan kahit mura na yung bigayan mo, binabarat pa rin. Eh, ang hirap magtanim, ang hirap magtanim, mga me, ang hirap magtanim.
Ay, buhay na si Rotundum. Si Rotundum, buhay na. Hmm, ang laki na rin ng baby ni ano, oh. Ano ba to? Nalimutan ko pangalan. Ayun na nga ba sinasabi ko eh. Limot ko yung mga pangapangalan. Ito, mga mi, oh, si Red Sun. Hmm. Ang laki na. four hundred na lang si Red Sun. Yan oh, four fifty yan sa iba. Ito, bagong harvest galing sa kabilang garden. Sana mag-thrive. Palagay ko mga isinip na ngayon yung galing sa ano sa isinip na ngayon yung sa tawag dito, galing sa Palawan. Baka ano ngayon, Martes, baka Biyernes nandito na yun. Kaya kailangan matapos ko nang itanim yun, yun yung mga yun. Ito, Kensum, yung Picos na ang dami. Kailangan matapos ko na siyang maitanim para makapag, uh, makagawa ng ano, ng tataniman sa mapagtataniman sa ano, tawag dito. Ito, tas yung iba, ito, katulad nito, ililipat, ililipat ko na yung iba sa, dito sa taas. Kasi pagtataniman ko naman yung ano, itong ibaba na to, dito ko ilalagay yung parating na aglaw. Dito sa second floor, yung parating na aglaw. At saka dito sa third floor. Hanggang dyan. Marami yun, sobrang dami. Medyo madugo yung taniman na susunod. Madugo yung pagtatanim. Pero kere bumbum lang, eh, ganun talaga. Dito tayo masaya eh. Sa pag... Ay, pagtatanim ka! Ayun guys, oh. Nabagsak. Ah, naba, ano, nabali yung kuan. Ito lang mahirap dito eh. Ang dali niyang, ano, mabagsak. Ayun, sayang, oh, nabali yung isang dahon. Sa pagpa, sa pagpaplantita pa man din, mahalaga yung per dahon. Ay, nako. Nakakainis. Parang gusto ko na itong ilipat. Wala lang kasi kung ano guys eh, yung bang ano, yung mga soft fat, soft, soft, Ayan oh, well rooted yan guys. Oh. Wala akong soft pots. Yung pag, pag-aanuhan. Dito ka na nga para hindi tayo nalalaglag. Kakainis na. Hmm. Ayan. Ilipat na natin unti-unti itong mga nandito. Itong mga nandito. Dito. Kasi, yung tingnan mo, ang dali niya malaglag oh. Konting maano lang. Alam nyo guys, may maganda akong darating na halaman from itong ship, shipping na darating. Napaka, ano, napakaganda ng quality ng ano, ng ano ba yun tawag dito? Yung, uy! Naku, ano ba yan? Ang ganda ng quality nung Manila's Pride niya, grabe. Full white. Na full white siya. Kaya lang, isang puno na napakaiksi lang, hindi mo siya ma, uh, ano, hindi mo siya makakahuyan. Hindi mo siya makakatay. Yun, yun lang yung ano, hindi mo siya makakatay, kaya yan. Unti-untiin na natin ilagay itong mga to. Well thrived naman na. Yan, ilagay na natin dito. Yan, mga, etong mga to guys, yung mga yan, pambenta na yan, yung mga yan. Pambenta na yan. Kaya lang, ilalagay ko dito sa itaas tong, itong mga to kasi pangbenta na nga to. Ang ganda guys, oh. My God. Ito ang isa sa pinagmamalaki ko guys. Ang ganda ng jeans ng ano ko. Si Red Butterfly to eh. Na nagpipink na siya, na nagniniyon pa. Ang ganda ng jeans. Yung jeans niya maganda oh. Ilalagay ko to sa pot guys. Ilalagay ko sa pot. Kaya lang kasi, kasi guys, pagka nandito lang, hindi ko siya ma-pressure ng mura, ng mahal. Pagka nakaganyan, oh. Tingnan mo naman, ang ganda, oh. Sige. Kahit nandyan lang siya, one fifty yan. Ang ganda ng mutation. Bonggang-bongga, oh. Bonggang-bongga mutation. Yan.
Ito gusto ko sanang ilagay sa ano eh. Sa maliit na seedling bag lang. O ang haba kasi, walang ano. Pero ang dami kong gagawin. Mas marami kong gagawin. Hindi na muna ako magre-repot ngayon. Mas marami kong gagawin. Mas kaila-, mas marami kong kailangan gawin ngayon. Kasi may parating akong halaman. Kailangan ko ihanda yung lugar. Yung lugar ng paglalagyan nila at saka pagtataniman. Yung lupa na pagtataniman, kailangan nakahanda na. Kasi ang dami nun. As in talagang baka tatlong box yun eh. Baka tatlong box. Yan. Nakakaano lang tong anong to. Yan. Ayun, tumayo na siya ng maganda. Dapat to lalag-, ma-, lagyan ng chicken wire. Ba't kaya ganito tong mga to? Nakatong. Siguro to, may mali sa ugat. May malos, may mali sa ugat nito. Hmm. I-aano na natin. Kasi itong mga well-thrived na tong mga to eh. Pwede na siyang i-dis-, itong mga nasa taas na to, pwede na itong i-dispose. Yan. Teka lang guys ah. Paanohin na muna natin. Ikat natin, sobrang haba na. Yan. Mamaya ulit. Bye guys.